Thank you mga kapatid sa iyong share of blessing. Ito yung kanin. Ito yung kare-kare. Ito yung adobo, manok. Sige, kuha na kayo mga kapatid. And ito yung ano, ito yung, alam niyo mga kapatid, ito ay mag-partner ito. Gata yan, gata na gulay. At ito yung, ay, nasa na isda, partner. Ito yung partner niya. Kare-kare, hindi ko alam kapatid. Ito, nainit na ba itong isda, Sister Sheila? Ay, ang sarap niyan. Iyan, sino luto niya kapatid? Ikaw? Wow! Ito rin. Wow, that's masarap. Sino nagluto nito?
Si Sister ano siguro.
Ha? Kanino ang tiil? Ay, Sister Pilar? Uy, Diyos ko, ang dami, mabigat. Ito pa.
Oh, pansit.
Wow, uy, hala. Kaninong pansit ito na? Medyo. Ito. Ito yung dinuguan. Kay Sister Pilar, itong dinuguan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Ay, ito yung isda mga kapatid, oh. Ha? Picture tando, ha? Oh. Wa ko lipstick.
Ako sa di.
<laughs> Kapatid, mayroon pa natira. Akin na itong iba. Nagasa ko sa kong esposo miyo.
Tayo magkutme.
Thank